Kakausapin ko tong ano, yung taong grasa. Nandito kasi siya. Nandito kasi siya. Try natin, bigyan natin siya ng pagkain. Ng hotcake. Kahit, kasi ayaw niya. Ayaw niyang tumanggap ng pagkain. Bibigyan natin siya. Kaawa naman. Pero minsan kasi, yung mga gantong mga taong grasa, may mga ano yan eh. Nong! Nong! Oh! Ali ba? Kan ana? Apa man na? Kan aba? Apa man na? Wala man bayad ko, di mo ara na. Ha? Pagkaon. Ha, o sige. Ayan, alis na siya. Alis na siya. Tapos, ayaw niyang tumanggap ng pagkain. Yan, galing. Ayan, oh. Palagi dumadaan dito yan. Mabait naman. Tapos, ilang beses ko na siyang inalok ng pagkain. Ayaw niya. So, yun. Tumanggap naman siya. Ay, bibili na lang ako. Sabi niya. Ay, magpalit lang ko. Sabi niya. Bibili na lang ako, sabi. Pero binigyan natin siya kahit isa lang para kawawa naman. Hindi naman tayo, ano, kahit pa paano makakain siya. Pero hindi ko alam kung kinain. Ha? Hindi ko alam kung kinain niya. Nandun na siya. Ayun, malayo na. Ayun, malayo na siya. Palagi yan, maraming, maraming dumadaan dito na ano, na taong grasa. Pero yung mga ganyan, siguro, hindi na kami magtataka dito kasi yung ibang taong grasa may BNBI, yung kumbaga nasa Bureau of Investigation, yung mga ganyan. Kaya nagsi-CI sila yung mga nag-a-apply ng sundalo, sini-CI nila yung inoobserbahan nila kung anong ano, di ba? Yun. Kaya minsan nagpapanggap na taong grasa pero nagsi-CI sila ng mga nag-a-apply ng sundalo. So, binigyan ko siya ng pagkain ng isang pancake, hot cake, ganyan. Ayaw niyang tanggapin kasi bibili na lang daw siya doon. Bibili na lang daw siya. Mabait naman. Tapos nung nakaraan, binibigyan niya ako ng 10 piso.
Binibigyan niya ako 10 piso. So, yung mga ganon, binibigyan niya ako 10 piso. Sabi niya, wag na lang. Kasi bibili akong pagkain. Bumalik na naman siya ulit. Palagi yan, pagka dumaan dito sa area ko, hihinto yan siya dito talaga. Yan, dito sa, yan. Hihinto siya dyan. Ilalagay niya yung bag niya, yung hawak niyang bag. Tapos, tsaka aalis. May tinda na naman akong bagong ano. Wow. Pang Christmas party. Tapos, meron na akong benta kanina kay ukay yan. Sexy. Yan, sexy siya. So, ganun yun. Ganyan yan. Maraming mga ano dito. May mga yung mga taong grasa na dumadaan. Kaya tinatawag ko, kinakausap ko yung iba. Binibigyan natin ng pagkain sila. Hindi natin alam kung hindi man sila kumakain, kaya nagkakaganyan. Pero yung iba, dadaan lang yan sila na parang wala lang kasi nagpapanggap na taong grasa nga. Yun nga, tulad ng sinabi ko, nagpapanggap ng taong grasa pero nag-BBI. BCI ng mga nag-a-apply ng sundalo, kaya yung mga bumabalik sa sundalo na kung kumbaga karapat-dapat ba silang babalik sa sundalo, ganun. So yan. So ganun yun. Okay. Uy, may ano, yung ginataan, bilo-bilo. Tingnan natin kasi nagtinda sila, naglalako sila ng bilo-bilo. Ayun oh. Hi, bilo-bilo. Palita, pila po na gang? 15? Isa lang. Dilawan na. Dilawan. Asa mo? Kwarta ani. 15 yung isang takal, isang baso. Yan. Tingnan natin si ate. You know. Yan. Yun yung 15. Tapos bibili ako ng isa. Akong barya eh.
Ay man ka diha kay sige lang kag pagwapa.
Uy, wa man man siya.
Si Dayeng.
Oh. Oh, so meron bilo-bilo. Yeah. Meron na tayong bilo-bilo. Ginatan. 15 pesos isang baso. Tikman natin to.
Sikat na ka ha, nag-vlog man diri ka.
Pero, oh. Kuha na natin si ate. Uy, lami lagi.
Uya.
Buyag. <laughs>
Ah,
Kaog binignit ba?
pila pita kwarta na.
Lami man po rin buyag. What's this?
Ay, kuan man na sa lubi. Kanang kuan ba? Kasi nga nana. Nang yung panin. Hana te kay siksi kayo.
Kuha ne?
Oh.
Pila po ne?
300. 250 na lang. Huy, wa pa ba na magamit? Gikan nagulan.
Igo mo po na ako.
Kaigo na nimo stretchable man siguro na.
Sige.
Ay, dili. Hindi man ko ganahan na musuot god.
Kami na na.
Di man kay ko musuot og full dress full dress. Simba lagi oh. Lami man na, nindot man isimba. Yan, namili si ate ng ano, ng ukay-ukay. Tapos yun, masarap ng ano niya, bilo-bilo.
Sa mi.
Lami, salamat. Masarap. Bilo-bilo. Meron siyang gabi. Yung colorful na gabi. White and violet. Yun, masarap siya. Susulit yung 15 pesos. Pero ang alam ko sa Manila, 20 o 25 eh. So, yun. Thank you so much guys sa inyong panonood. Tapos meron siyang kamoteng kahoy. Samahan niyo akong kumain. Kasi nagutom ako. Pero actually, katatapos ko lang magagahan. Sinangag na kanin. Tapos yung daing.
Daing na barungoy yung tawag dito. Kaya yung sa Tagalog, yung barungoy, yun yung flying fish. Yung flying fish na gaganyan kalalaki. Ang sarap ng daing binili ko kahapon. 109, 180 yung kilo. Bumili akong kalahati, hindi siya maalat. Ang sarap. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung daing. Tapos yung danggit, 220 yung kilo. Kalahati din yung binili ko. So nakabili ako ng 200 pesos na daing. Ang dami na. Isang kilo. Kalahating flying fish, tapos kalahating danggit. Bali isang kilo, 200 pesos yun. Ang sarap oh. Wow, sulit yung ano niya. Tapos mainit pa. Sarap. Sarap at sarap. So anyways, thank you. Kasi may baliling na si Boss William sa kabila. <laughs> Thank you so much for watching.